So, karon no, na ako'y I would like to address someone nga naa siya gi-comment sa akoang profile na it's very not really good na mag-comment kag mga ingana while the video is yung nagkanta-kanta lang naman, sumasayaw, hindi naman naghuhubad, hindi naman masyadong sexy. So, nimo no, ikaw no, nga nag-comment sa ako, di naman mabasahan kay gi-block na naman ka po. To anybody no, na medyo sensitive mo ba, no? Pakidelete na daw sa inyong Facebook. Sa mo kayo mo. Okay? Nagsayaw-sayaw, naglingaw-lingaw rami sa mga kan ba, sa mga Facebook. Kung wa mo ganahi sa content, paki-skip daw. Next video daw mo, bi. Di kay mag-comment-comment mo mga maot, nga mura pud mo mga kanang perfect. Ay, pastilanan ninyo, oy. Wala gud mo mangpuna og kanang mga hugaw sa laing tao, no? Tanaw daw inyo ang tugkaran bi, oy. Diyos ko ninyo. So, mo to nag anong ko ba, gusto restaurant ko kay nagulat po ko sa ko ang mask nga mahuman siya kay 5 to 7 minutes man siya. So maka-record ko video. So balik nga na akong dagway oh. Napagani akong mascara. But anyway, gi-address lang nako na siya about that person na di na mo siya mabasahan, di na mo siya mapabinawan kay kuan naman, gi-block na naman ka. <clears throat> Toxic man gud kayo eh. Dati mo ka toxic. Kung kamo no, kung kinsa may nakadungog aning video ha, kung wala mo ganahi sa content sa tao, since nga nag-open mo o nag-create mo account sa Facebook, skip na lang ninyo. Or mag-comment na lang mo bisag emoji, di mo mag buhi og istorya nga perting mauta uy nya kay naka-profile pa sa inyo <clears throat> ano, sa inyong Facebook inyo pang anak. Ay, Diyos ko ninyo uy. Tapos pagtanaw ko sa inyong mga Facebook account, sa inyong timeline, mga sayaw-sayaw ni mga sexy man pod. Kung maka-comment ka, mura kag limpyo. Bug imong taik ba ka ng humot. Ay nimo. Di tanan lang kapanganlan, okay? I don't know kung naay kasuko sa kuha or kung kinsa man ka kay wa jud ko kaila nimo. Isubay na ko imong Facebook, wala tay kanang common friends or mutual friends nga pwede mag-connect sa ato. Pero siguro lang jud nga na siguro kay bad day siguro nimo. So, I will just accept it na bad day nimo na ako lang imuhang nakuanan, napahimungtan. So, mao to siya, no, kung balikon sa mga makita sa mga akong video or sa kinsa mga video kay karong panahon naman gud, no? Daghan na nag-content og mga sexy, magsayaw-sayaw sila.
Okay? So dili lang ako sa mga moagi man sa inyong timeline nga magsayaw-sayaw sila, medyo a little bit daring. Kung wa mo ganahi, pakikuan na lang, paki-skip na lang. Kung di jud matabang, paki-delete na ako sa imong Facebook account, okay? Ay pagsurang-surang dai, dong, okay? Moro to siya. Gi-advise ta lang mo kay <clears throat> murag sensitive ra mo kaayo. Okay? Bye.